Hi Kabamba! Magandang buhay! Another day, another cooking serye na naman po ang aking isi-share sa inyo. Kaya kung nag-iisip ka na naman kung ano yung iluluto mo ngayong araw, panoorin mo ito hanggang dulo, baka magustuhan mo kabamba. Perfect combination na naman ito. Kaya tara na't manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin, pork chop at saka pork belly kabamba, pinaghalo ko na. Meron din ako ditong crispy fry, hipon. Tinanggal ko na yung ulo pala ng hipon at akin na itong binalatan. Bawang, sibuyas, seasoning granules, mais at dahon ng ampalaya. O may idea na ba kayo kung ano yung aking lulutuin? Kahapon pala ay nakapasyal ako sa Pozorrubio at nung umuwi kami ay dumaan kaming bumili ng mais doon sa Sumabnit, Binalonan. Isang bundle na yung aking nabili, bali one hundred pesos yun, nasa eighteen na piraso. May nahalo naman na limang piraso na mura na mais. Kaya siniparate ko na lang ito para lutuin ngayong araw. Kaya kahapon ay nagkaroon na naman ako ng idea kung ano yung aking ilulutuin ngayon. Pagkagayat ko pala dito sa mais, ay akin lamang gigilingin ng konti itong ating mais gamit itong food processor. Kung wala naman kayong food processor ay pwede naman kahit hindi nyo na ito gilingin. Gayatin nyo na lang ng maninipis yung mais. Ang isusunod ko namang gawin ay titimplahan ko lang itong pork chop at itong pork belly. Dadalawang piraso na lang kasi ang natira dito sa aking pork chop kaya hinalo ko na itong pork belly. Itong crispy fry yung aking gagamitin na panimpla dito sa ating karne. Kompleto naman na yung sangkap nito kaya hindi na ako dito maglalagay ng asin. Dahil pag nilagyan nyo pa ito ay talagang maalat na. Kung hindi naman available ang crispy fry sa inyong kusina, timplahan nyo na lang ito ng kunting asin, seasoning granules, pinong paminta at harina kabamba. Pagkalagay ko sa crispy fry dito sa karne ay inumpisan ko na ang magluto. Yan, at naglagay na ako ng mantika dito sa aking non-stick pan. Ginagamit nyo din ba kabamba ang inyong palad na pang-test kung mainit na ang mantika? O sinong relate dyan, alam ko lahat tayong mga nanay ay ganyan ang paraan. O di ba kabamba, hindi na natin kailangan pang bumili ng heat thermometer. Priprituhin lang natin ito kabamba hanggang ito ay maging golden brown or kaya maging crispy na. At nakasit lang yung apoy ng aking kalan sa low to medium heat. Yan, at luto na yung ating breaded pork. Isunod ko namang lutuin itong isang masarap na partner ng ating breaded pork kabamba. Dito sa aking cooking pan ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika dahil igigisa ko dito yung ating bawang at sibuyas. Igigisa ko lang ito ng saglit tsaka ko naman sinunod dito yung ating hipon. Tinanggalan ko na ito ng ulo at balat nito. Dahil yung ulo dito ay pinakuluan ko na ito kabamba dahil ito yung isasabaw natin mamaya. Dinagdag ko na rin pala dito yung tatlong piraso na natira nung nagluto ako ng dinengdeng. Pagkagisa ko naman dito sa hipon ay naglagay na ako dito ng pinong paminta at kunting seasoning granules. Ginisa ko lang ito ng saglit kabamba bago ko nilagay itong aking giniling na mais. Patis naman yung aking nilagay dito na panimpla. Ginigiling ko pala yung mais para medyo malapot yung magiging sabaw nito. Yan, at ilalagay ko na dito yung ating pinagpakuluan na ulo ng hipon.
Kulay pa lang ng ating pinaglagaan ay talagang lasap na lasap mo na yung hipon. Dinagdagan ko rin pala ito ng tubig dahil kulang yung ating pinagpakuluan ng ulo ng hipon. Mas masarap din naman talaga pag masabaw ito. Ilalagay ko na rin dito itong dahon ng ampalaya. Isang minuto na lang natin ito papakuluan at luto na itong ating suam na mais. O di ba kabamba, perfect match talaga itong ating breaded pork at itong suam na mais. So ano pang hinihintay mo kabamba, magluto ka na rin ng ganito. Saktong-sakto at season na naman ng mais at medyo mura na naman ang presyo nito ngayon. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na ulam ideas for the day. Simpleng ulam pero ito yung ating pinakahanap-hanap na sarap. Paki-like and share na lang itong video na to. Maraming salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!